Guys, magandang araw. Welcome back uli sa aking YouTube channel, Phil Vis TV. So, makalipas yung 2 linggo, ito na yon yung kalabaw namin na nanganak. Ang unang vlog ko nito, talagang mahina pa siya. Pero ngayon, talagang ano na siya, malakas saka magaling na siyang maglakad. O, pinapangalanan ko ito na Kini. O, medyo ano yung Kini, kaya ang ano ko nito, Kinya na lang. O, pwede rin Kini. Ayan. Lambing naman siya. Ayun. Ayan yung nanay. Kini. Kini. Kini, Kini. Kini, Kini. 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 Oh, tatlo na sila guys, kasi yung unang anak nito, yung pinakaunang anak talaga nito, naibenta na namin. Tapos yung pangalawa, ayan yung lalaki ngayon na malaki na rin. Tapos ito na yung pangatlo, si Kini. O, sa tatlo silang magkakapatid, yung dalawang nauna sa kanya, yun yung puro lalaki. O, siya lang ngayon yung babae. So, sa pag-aalaga ng kalabaw guys, lalo na ngayon dito sa amin na halos lahat ng lupa dito may mga tanim. So, hindi ka makapagbakiro. So, tiis-tiis ka talaga sa pangunguha ng mga damo para lang sa kanila. Kasi malaki din yung mga kain nitong ganito kalaking mga hayop. Kaya araw-araw talaga na halos tag dalawang sako. Dalawang sako yung bibigay namin itong nanay. Kaya nakakapagod din pero nakakatuwa naman kasi makikita mo na malusog lang sila.
So ganito lang buhay ng probinsya. Eh, hindi pwedeng mawalan kami ng kalabaw kasi pagdating sa may mga araruhin, lalo na pag magtanim ka ng mga sibuyas or alugbati, ito lang yung madali naming magagamit para makapagbungkal ng lupa. So maraming salamat guys sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. God bless.